Nakatanggap ang bayan ng San Fabian ng mahigit limang libong food packs mula sa Department of Social Welfare and Development Central Office ngayong araw. Agad na inayos ng mga kawani ng Municipal Social Welfare and Development Office sa pangunguna ni Ma'am Queenie Rose Cabanlig kasama ang mga tauhan ng P N P, Coast Guard at iba pa ang paghahanda para sa pamahagi nito. Ayon kay Ma'am Cabanlig, ito ay tugon na sa kanilang kahilingan sa tulong ng probinsya dahil sa kalamidad na tumama sa bayan na. Nasa tatlong truck ang dumating ngayong araw at inaasahan pa ang pagdating ng isang libong food packs mula sa tanggapan ni fourth District Congresswoman Gina De Venecia. Dagdag pa rito ang mga tulong na ibinigay ng probinsya na aabot sa eight hundred packs at mga nagpapatuloy na suporta ng L G U sa bawat barangay. Tinatayang nasa labintatlong libo at apatnapu't walong pamilya o nasa tatlumpu't pitong libo dalawang daan at tatlumpu't apat na individual ang naapektuhan ng mga nagdaang sama ng panahon, kung saan siyamnapu't walong pamilya o nasa tatlong daan at dalawamput walong individual ang pansamantalang inilikas sa San Fabian Sports Civic Center, bukod pa sa mga nasa mga evacuation center sa iba't ibang barangay. Karamihan sa mga evacuees ay nakabalik na sa kanilang mga tahanan dahil sa pagbaba ng tubig baha at pagganda ng panahon. Samantalang mga food packs na dumating ngayon sa bayan ay ipapamahagi bukas sa tulong ng mga opisyal ng bayan. Saad nito na malaking tulong ito sa mga residente, ngunit umaasa pa rin sila ng karagdagang tulong mula sa ibang ahensya dahil sa dami ng mga naapektuhan. Lubos kasi na naapektuhan ng San Fabian ng mga bagyong Crising, Dante at Emong kasama ang high tide at pag-apaw ng Bued Cayanga River dahil sa patuloy na pag-ulan. Halos dalawampu't apat sa tatlumpu't apat na barangay ang naapektuhan, pero ang sampung barangay dito ay nasa mataas na lugar, ngunit nakaranas naman ng kaunting ulat ng landslide at iba pang mga problema, ngunit hindi naman gaanong kalubha. Hindi naman nagdeklara ng state of calamity ang bayan dahil kailangan pang masuri kung nakakatugon ito sa mga kinakailangang requirements para maisailalim ito.
As of noong uh, Saturday po, uh, meron po tayong uh, thirteen thousand forty-eight na mga affected uh, families po. And then ang individuals po is thirty-seven thousand two hundred thirty-four. Pero ang nag-evacuate dito, sir, noong um, Friday ay sa Bagyong Emong po ay ninety-eight families and three hundred twenty-eight individuals. Iba pa po yung mga nasa outside outside evacuation center tulad ng Nueva Luis, sa Lungos Parak-Parak, sa M C D C, sa Barangay Kayanga po, at sa mga iba pong uh, barangay halls po natin. Reported naman po yan, sir. Uh, twenty-four, sir. Pero we have thirty-four barangays. Yung sampu po kasi nasa upland. Pero may mga data po ang engineering at M D R ng mga landslides po. Landslide, tapos uh, road erosions. So may mga bumiyak po na daan, ay may mga uh, unpassable po. So ganun po. Nandun naman po sa kanila yung data.
Ma'am, nagdeklara ba itong San Fabian na state of calamity? So,
Ah, sir, hindi pa po nag-declare ang aming minamahal po na mayor kasi siyempre sinusunod po niya yung lahat ng mga guidelines po kung paano mag-declare. Ah, ang amin naman po dito sa Ba- Bayan San Fabian, mostly po yung mga affected families po natin ay hindi po dahil sa nag-umapaw yung ating dam. Yun po ay mula nung Bagyong Crising ay mga tubig ulan po na stagnant. And then, nung Friday na lamang po, um, nung Friday na lamang po umapaw yung ating Kayanga Dam po.
oh, yes.
Opo.
So more on high tide din iba.
Ah, yes po. Dahil din po sa high tide. Pero most affectedly talaga po is yung mga low-lying areas dito po sa coastal. Alam niyo naman po na ang bayan ng San Fabian ay ang ah, pinagmumulan po ng resources po mostly ay sa coastal areas po, mga fisher folks po natin. Sa agriculture naman po, meron din pong mga ah, data ang ating municipal agriculture po. Updated po yun, sir. Opo.
Ma'am, ngayong araw na ito, nakikita natin, ah, marami tayong relief goods. Saan po galing ito, ma'am?
Kaya nagpapasalamat po ka- kami ah, first of all, siyempre sa ating probinsya ng Pangasinan. Ito po ay in coordination with the province of Pangasinan at nai, nai ano po ito, naihiling po sa ating central office po ng D S W D five thousand packs po. And may additional po na darating mamaya-maya, galing naman po pa- kay Congresswoman uh, Manay Gina de Venecia po. Ah, family food packs din po, galing ng D S W D.
So, uh, to, uh, sumatotal, ma'am, ilan na lahat ng mga family, family food packs?
six thousand family food packs from the S W D, of course, and then one thousand family food packs po mula sa L G U, at iba pa po yung personal po na binibigay po ng ating Mayor Honorable Marlene E. Agbayani at Vice Mayor Constante Agbayani. At meron din pong nanggaling po sa ating minamahal na Governor Ramon V. Guico the third na eight hundred packs. At sana po, ah, humiling din po kami sa other agencies na patuloy pa rin po ang pagtulong kasi po napakahirap po ng sitwasyon ngayon. Alam mo, ah, kapatid, kahit na po ulan lang yan or tubig ba lang yan ng tubig ulan, ang hirap po ng buhay po ng mga nasa laylayan. So iyan po ay maliit na tulong para sila po ay, ah, mapakinggan ang kanilang hinaing, opo, at madamayan po sila sa oras ng pangangailangan.
Sa tingin natin itong mga naidadagdag dito ng mga food packs, ma'am, sapat or kulang pa?
Ah, mabuti at tinanong mo, alam ko po na kulang na kulang ito, may mga hindi po mabibigyan. Sana po, mag, sa panahong ito, sabi ko nga po, manaig po ang bayanihan, manaig po ang pagmamahalan.
Yes, ma'am. Kailan po natin i-distribute ito, ma'am?
Ah, tomorrow po, eh, i-distribute na po sa ating mga barabarangays kasi ang ating municipal mayor po ay nasa SONA po ngayon, SONA po ng ating Pangulo. So bukas po ay, ah, ibibigay na po lahat ito para sa immediate po na kuha. And kami naman po sa M S W D O ay patuloy po na nagbibigay house to house po ng mga fu-, family food packs galing L G U.
Yes, ma'am. Siguro paalala at panawagan sa ating mga kababayan ng San Fabian sa mga tulong na ihatid pa ng D S W D at L G U.
Sa ating lahat ng uh, aming lahat ng kababayan from San Fabian po, kunting-kunting pasensya na lamang po. Alam ko po, lahat po tayo ay nabaha, nasakuna, lahat po tayo ay nakaranas ng psychological or emotional state po dahil sa takot po natin sa bagyong ito. Ah, hinihiling ko lamang po na dagdagan niyo pa po ang inyong pangunawa na ang bayan San Fabian, ang ating Pinablin San Fabian ay gumagawa po ng paraan upang maiabot ang tulong ng mga ito mula sa ating iba't ibang ahensya.
Para sa programang Bombo Hanay Ugto, Patrol numero singko, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!